Nay, namaligyag litson baboy di unahan bay.
Oh, naaman. Ngano man palit ka?
Palit lagi ko.
Wow!
Para lawog iro ba?
Sosyala gud ng imong iro.
Hybrid bang guni nga klasihas iro?
Unsa banday ng klasiyas iro?
Kana bitong iro nga itom og ulo.
Ay!
Kung manarbaho kuno ka, ayaw kuno dala ang imong problema sa imong gitrabahuan.
Bruh.
Ah, sige. Sa sunod, akong ibilin sa marites na mong silingan.
Ay!
Kana bitaw nakibalo na kastindahan nga grabe ka istrikta ang tindira. Di na lang ka mangutana.
What?
Anaon na lang na nimo sila.
Hey!
Ben! Ben! What? Ben! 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 Ben!
Huh?
Ben! Ben!
Oh no!
Ben! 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 Ben!
Ay!
So karon, mga ka-idol, atong mukbangon ning hinatag nga cake.
Wow.
Rami tamis hindi kayo ning hinatag nga cake oy. Pero atong paliton perti mapaita.
What?
Yummy.
Niya ning hinatag nga cake oy.
Wa gabae.
Oh no. Okay ra, bahala gamay basta hinatag. Lami man basta hinatag.
Bruh.
Ngaon ta. Lami sa.
Sana all.
Mayo ding adlaw na tong tanan, mga ka-idol.
Wow.
Ug mao din ni atong buhatonon samtang wa pay mularga ang truck.
What?
Manarapo sa ta. Kay mao man ni atong trabaho samtang helper ta dire dapita. Kining helper ta, mao gyud ni atong trabaho. Kay sulugoon raman ta, aw saon ta man antuson ta ning trabaho ah. Kay mao ra man ni atong makaya. Limpyuhan jud nato ning traka kay dire man ta makakwarta.
Wow!
Mao man ay gibuhi sa atong pamilya. Daghan kay nag-ingon nga hugaw kuno ning trabaho ah. Pero dili na ko ikaulaw kay diri nabuhi akong pamilya. Basta maningkamot lang ka aw makakwarta jud ka.
Kay og tapulan ka aw di ka magsilbi ani trabaho ah. Kay grabe man ni kakapoy ning trabaho ah. Dili man ni parehas opisina nga tawhay ra namang gani uban din na magbagulbol pa. Kay kapoy kuno ilang trabaho diri sa opisina. Di gyud na mawala ang kapoy basta manarbaho ka.
Nice.
Na kuno'y trabaho nga perting ninduta.
Wow.
10,000 ang simana. Grabe, haya-haya. Parang imong trabaho, maghuna-huna ra ka.
What?
Kung kinsay mo sweldo sa imuha.
Ay!
Ala no?
Ginagawa mo.
So, what's up, mga ka-idol? Karon, mga ka-idol, naa tay magic karon, mga ka-idol.
Wow.
Pinaagi ining pusporo.
What?
Pasigaon ko ni nga way kadlitanan. Pinaagi sa akong gahom.
Bruh.
Ako ning orasyonan. Isprikingking, isprikangkang, isprikungkong. Mga nagtanaw, mukalit lang og tikungkong.
What?
Pasigaon ko ni. Nya pasuhon ako akong baba. Awa ha.
What?
Ninduta lagi sa among lawog bay. Gikan pag anak usa ka buwan, 50 kilos na.
What?
Unsa day imong lawog? Ultra pack.
Wow.
Alayo ra nas ako ang lawog. Hey! Gikan pag anak sa among baktin. Nakasimot lang sa lawog.
What?
Kay naman dakuha. Unsa day lawog nimo? Adi lang ko magsaba.
Ay!
May bawaan ra na sa mga tawo kung hapit na ka mabuang. Kay manakop na kag isda.
What?
Unya imong lumsan.
Ay!